Lalo na yung sinabi ni Inday na may nagtanong na ano ang masasabi niya sa administrasyon ni Marcos. Tapos ang sabi, ang tanong, ang sagot ni Inday, ah, uh, ah, hindi ko kasalanan kung napunta tayo sa ganitong sitwasyon dahil ang presidenteng Marcos Junior ay hindi alam magpatakbo ng uh, Pilipinas at hindi alam ang pag, hindi alam ang trabaho ng pagiging presidente. <laughs> Boom! Yeah, di ba? Oh, oh, di ba? Masakit. Masakit, pero that's the truth. Masakit yun para sa kanila, pero that's the truth. At sinabi pa ni Inday na si Martin, nakakahiya siya. Di ba? Oh my God, ang daming pasabog ni Inday. Dahil tumanggap ng suhol from other country. Oh, di ba, Martin? Tambalos-los. Ayan na, lumabas na lahat. Kaya, kayo, try hard. Dahil hindi pa rin kayo tapos sa iyong mga, mga Senate hearing at saka sa House hearing patungkol sa Um, uh, confidential funds na kahit ang C O A nagsabi na na malinis lahat at may report lahat, ang kinukuda-kuda nyo na ilang bil- mil- billions lang yung kay Inday compare sa trillions na si na ginagasta ng gobyerno na wala, hindi namin nakikita, walang poste na pinapatayo na isa poste, wala. Wala kayong say, okay? Yung yung uh, eight, eight billions na tinabi ni Martin Romualdez doon sa D S W D na unprogram, hindi nyo pinag-usapan. Dapat yun ang pag-usapan nyo dahil malinaw pa sa sikat ng araw na yung pera na yun ay kinuha, tinapyas, at nilagay doon, kumbaga parang deposit lang muna yan. What's the purpose? Even the, W, the D S W D ay walang alam kung bakit nandoon yung pera dahil wala namang <clears throat> walang nakaplano doon. Walang project, walang ano, walang purpose. So, and then and another one is yung PhilHealth natin na napaka-importante yun dahil hindi, unang-una hindi pera ng gobyerno yun, pera ng mga contributors, yung mga Pilipinong nagko-contribute sa kanila yun. Bakit ginalaw? Yun dapat ang pag-usapan nyo sa Senado at saka sa, sa uh, House Committee nyo dyan sa Congress. Yun ang mga issue na dapat na pagtuunan. Wala na kayong ginawa, nagpo-focus kayo sa Duterte, Duterte, Duterte. Nakakaumay po at hindi po kayo magsasukses. Kasi puro kasinungalingan ang inyong mga ginagawa-ngawa. Ang inyong mga witness ay mga criminals. Saan ka nakakita? Only in the Philippines, criminal ang witness. My goodness, ang mga Okay, okay. I stand corrected pala. So yung confidential funds ni Inday Sara, it's only millions. So one hundred twenty-five millions confidential funds. Well, compare mo naman sa kay Martin Romualdez na issue na eight hundred billions na itinabi niya doon sa D S W D na para bang savings gagamitin kung ewan mo kung saan. Oh, so compare mo yan plus yung eighty-nine billions na kinukuha ng Administrasyong Marcos from PhilHealth. So saan ka? Saan ang gusto mong imbestigahan? Compare sa millions o billions? So, okay? O ano, mga kababayan ko, hindi pa rin gising? Saan kayo? Marcos pa rin? Ako? Sinisipon lang ako. Hindi ako nagkukok ha. Never again, Marcos.